Magandang hapon mga kapamilya. Ano na kami? Pauwi na kami ngayon kasi yun na, oh, may bubong na at saka nalibot na talaga ng walling ang bahay ni Bibi.
Mm.
Mga konti na lang, bintana na lang at saka yung pintuan doon sa likod at saka CR.
Pintuan sa kabila.
May ano na siya, may saingan na, di ba?
Oo, meron na.
Oo. Kung pipilitin, pwede na siyang makalipat. Pero
Yung lababo niya, yung hugasan.
wala pa siyang hugasan yung lababo.
Hugasan. Mm.
Pero kung sakaling pipilitin na gusto niyang lumipat, pwede na siyang makalipat.
Gusto na.
Pero uncomfortable pa siyang lumipat dito dahil wala pang CR.
CR, bintana, pintuan.
Pintuan. So yun na lang talaga.
Oo.
Parang,
Tatlong ano, bintana, isang ano, pintuan, CR. Importante kasi.
oo, ano na lang talaga mga kapamilya.
Yun.
Kunting pitik na lang talaga.
Pati yung hugasan niya. Oo, wala pang lababo.
Oo, yung lababo.
Oo, yun.
So, ngayon yung day 7, pangpitong araw sa paggawa at parang natutuwa na talaga kami kasi malapit na sa katotohanan.
7 araw na. Malapit na matapos. Mm.
Salamat nga pala kay Ma'am Lani Wonder Woman Vlog. Pakisuporta nyo. Annalisa Cares. Ito yung nagtutulungan dito upang mabuo tong bahay ni Bibi Laher, yung katutubong may 6 na anak at saka iniwan ng kanyang mabait na asawa.
Mm.
At sana makita to sa asawa niya, no, na si ano, Junior Laher.
Junior Laher.
Tingnan mo naman, oh, yung ano mo, asawa mo may bago ng bahay sa tulong ng di niya kaano-ano ha. Di nga kilala ni Ma'am Lani to si Bibi Laher pero naawa. So ikaw pa kaya na asawa mo, matagal kayong nagsasama at saka maraming kayong anak.
Anim.
6 pa ang anak, oh. Ayan, tingnan mo.
Mm.
Oh, mayroon na silang masisilungan kahit papaano. So
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan.
parang malapit na sa katotohanan yung bahay ni Bibi Laher.
Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya kahit na anong mangyari ay palaging nariyan.
Ikaw ay tutulungan at handa kanyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa. Mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
Oy. What na ya?
Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito.